Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Napahinto eh.
Kuya, palimos po.
Oh, ito, 5 piso.
5 piso? Iyon nga ang isang hindi naman pogi pero 100 ang binigay. Tapos ikaw 5, eh ang pogi mo.
Nako. Sabi mauto naman sa idol ah.
Parang tanga to.
Oo nga. Penga ko 500.
Nako.
500. Ano kasi ni swerte?
Talagang swerte ako kasi nakita kita. Ang pogi-pogi mo kaya.
Mga teknik na rin pala sa pamamalimos ngayon ah.
Ewan ko sa'yo. Magkano pa binigay nung kabila?
Oh.
100.
100. Okay, sige oh. Oh, 1,000.
Wow! Salamat, pogi!
Dinamay ka pa sa kalandian ng best friend mo.
Ginagawa mo.
Grabe suporta ng best friend niya.
Ano, halika nga.
Ha?
Halika, may sasabihin ako sa'yo.
Ano naman yun?
May good news at bad news ako sa'yo.
Ano na naman yun?
Total, ganito naman ang sitwasyon natin. Ako sawang-sawa na. Makipaghiwalay na ako sa'yo. Ayaw ko na.
Bah.
Grabe ka naman. Sigurado ka ba?
Oo, ayaw ko na.
Ganon? Eh, ano naman yung bad news?
Yun na pala yung bad news kay idol. Yung maghiwalay sila. Agulat. Nako.
Zero, zero, zero.
<laughs> Ah, basketball, basketball lang. <laughs> Ah, naman itim yung cake ni ate.
Lawo nyutshanana namtlhadeke mazondamenji enhlokweni. Hana sathana.
Nako. Nalaman tuloy. Nadulas pa nga.
<laughs> Sakit nun. <laughs> Pasi tapos eh. Nako. Takbo. Ah. Nako, mukhang away ito ah. Nako. <laughs> Parang kurot lang eh.
दीपक है पता नहीं किस बहन चोद की नजर लग गई भाई।
Nawala antok ni ate. Yari. Ako, nasunog.
इसका मेरा निके उड़ गया भाई, खराब हो गया कुछ।
Umapoy na. Ganun lang pala eh. Nako! Nako, last trip nito ah. Sagasa.
Ginagawa mo.
Ah, ayan. <laughs> Iniwasan eh. No, ang ulis. Nako! Grabe, may daanan ni ate. Kawawa naman.
Kini dong moto kadong ako ning ibutang nya kunito ni ninyo nga dili mabasa inyong tudlo. Ay, ora ilunod ako ni tiglam na siya no, nana siya sa ilalom. Atong ipapunit ni og kinsay mo punit ani nga di mabasa inyong tudlo.
Damputin na hindi na nababasa yung intuturo.
Akini, ikaw bay, punito na siya bay nga dili mabasa imong tudlo. Naay tubig, tubig niya tubig. Lagi, dili ni binuang bay. Kaya tistingin lang bay, punito nimo nga di mabasa imong tudlo. Punito niya siya mabasa ang tudlo. Ikaw. Dili kamot gyud imong ikuan na, kamot. Dili mo kaya ani? Ha? Akong puniton nga dili mabasa ang tudlo.
Sige daw.
Ah, naa sa sulod ha? Akong puniton di mabasa ang tudlo ha?
Sige nga.
Oh, di araw. Asa man lagi? Asa man ang tudlo day ninyo?
<laughs>
Pangutan-on ta ka asa mang balay ni kuan dia Lopez. Itudlo daw. Asa imong itudlo kini? Oh, wala nabasa. Kini man ang tudlo. Di ba?
Pagka-bright.
Yawa! Na na bye!
Tumama rin. Ganun pala yun. Birthdays ng GF mo. Ba, may pera pa. Hindi pa yung pinansin eh. Kunwari lang pala.
No parking. Di ba ata nadampot mo ito?
Tatay! Tatay! Si Tito Arjun pala nasa barangay.
Sino ka?
Si Tito Arjun.
Sino?
Si Tito Arjun.
Nasa barangay
Bakit? Sandali, sandali. Bakit?
Nakuha ng barangay.
Nakuha ng certificate? Ano?
Kumuha na pala lang. Barangay certificate. Kaling tatay na ano na. <laughs>
Anong tawag sa banana Q pag ganito? Ano to? Banana Q, QRSTUB.
Papaisip ka talaga kung minsan kung bakit sardinas ang free ng mga sabon. <laughs> Oo nga, ano.
Eh?
Hmm?
Te, pa-cash in niya ako.
Magkano?
200.
Sige. Yun pa rin yung number mo?
Oo, yun pa rin yung nakakaraan ah.
Sige.
Baka pumaldo ako ngayon eh. Parang swerte ngayon eh. Sana manalo.
Okay na.
Okay na?
Oo. May charge siya ng 10 piso ah.
Ah, may charge. Teka lang. Ah, ito yung 10.
Ito ah.
Asan yung 200?
Bukas na lang pagka-video pumaldo. <laughs> Eh, hindi. Joke lang. Ito yung 200 oh. Ito, hindi ko mabiro oh. Te.
<laughs> Buti na lang naharang niya ate. Laki naman yan. <laughs> Kanta kayo sabi niya. Aguli, aguli. Go.
Eh? Eh?
<laughs> Wala yung magbo-birthday. Sila yung nasorpresa.